Ang Diyos Ama, Diyos Anak at ng Banal na Espiritu. Amen.
Amen.
Okay, magandang umaga, happy fiesta. Ngayon ay kapistahan po ng Kristo bilang Hari. Okay, kilala natin si Jesus bilang Hari, bilang Panginoon at bilang tagapagligtas. Pero mayroong tatlong isang pahayag mula noon at hanggang ngayon na si Kristo ay nagtatagumpay, and then siya ang mamamahala, okay? And then siya ay maghahari magpakailanman. So yung tatlong sentence na yan ay, o phrase, isang phrase na yan ay nakatala o nakaitala para kay Kristo. So pag-usapan natin, bilang hari, and then si Jesus yun bilang hari, tayo ang kanyang bayan. Siya ang mamamahala sa atin. Ang tanong, handa na ba kayo? Handa na ba kayong mapabilang sa kaharian ng Diyos? Parang hindi pa. <laughs> Kasi sa huling araw, huwag nating kalimutan, ang huling araw ay ang paghuhukom. Di ba sabi ni Jesus, itong daigdig na ito ay mawawala ito. Okay? Ang langit at lupa ay mawawala. Ang lahat ng meron tayo ngayon ay mawawala ito. At ang sabi niya, dadalhin sa alapaap, okay, ang lahat ng mga buhay na madatnan. Yung mga patay, gigisingin niya. Okay? At yung mga matuwid ay bigyan ng buhay na walang hanggan, at yung mga masasama naman ay paparusahan. Okay, now alamin natin. Sa huling araw ay paghuhukom. At sabi ng ating gospel, ihihiwalay niya ang mabuti at ang masama. Ako. <laughs> At sa paghihiwalay ng Diyos, hindi by family. Individual ito, mga kapatid. Sa paghihiwalay ng Diyos sa mga matuwid at masama ay hindi by religion. Okay? Huwag nating isipin na, relihiyoso naman ako. Hindi lang yun ang basihan ng Diyos. Kasi ang paghihiwalay ng Diyos, tingnan natin, may mga taong hinirang ng Diyos noon pa. Okay? May mga taong dadaan sa proseso ng pagliligtas. May mga taong nakatala na ang kanilang pangalan para sa buhay na walang hanggan. So tayo ay wala pang kasiguruhan, di pa natin alam. Alam nyo na ba naligtas kayo? May mga religion nagtatanong, ligtas ka na ba kapatid? Anong sagot nyo? Kapag kayo tinatanong na ligtas ka na ba kapatid, anong sagot ninyo? Ha? Dapat opo. Okay? Dapat natiyak mo na kasi ang basihan ng pagliligtas ng Diyos ay by baptism. Tayo ay bininyagan sa ngalan ng Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Pangalawa, ang batayan ni Kristo ay pananampalataya.
And then yung pangatlo, yung gospel natin, yung pagkakawanggawa natin. Natulungan ba natin yung mga nangangailangan? So, yun po ang pinakamalalim na discussion. Sa verse 33, okay, ano bang gagawin ng Diyos? Ang mga anghel kasi yung mag-separate. Okay? Ano bang gagawin ng mga anghel ng Diyos sa Matthew 25:33? Ilalagay niya sa kanan ang mga tupa. Sino ba yung mga tupa? Sino yung mga tupa? Yung nagsiselfon? <laughs> Sino yung mga tupa ng Diyos? Yung mga mananampalataya. Okay, yung mga mabuti. Ang sabi ni Kristo dito, yung mga pinagpala ng Ama. Okay, sa verse 34, halika kayo, mga pinagpala ng aking Ama, pumasok kayo at tanggapin ang kahariang inihanda para sa inyo mula pa ng likhay ng daigdig. Yon ay ang mga tupa, yung nasa kanan ng Diyos. Sa verse Matthew 25:41, okay? Di ba sinabi doon, Panginoon, kailan ka ba namin nakitang nagutom at pinakain? Kailan ka namin nakitang walang damit at dinaramtan, di ba? Yun yung ang tanong nila. And then sa Matthew 25:41, sasabihin ni Jesus sa mga nasa kaliwa, sino ba yung nasa kaliwa? Sino yung nasa kaliwa? Kung ang kanan ay mga tupa ng Diyos, ang nasa kaliwa ay mga, sino yon? Mga kambing. Okay, sino ba yung mga kambing? Yung may mga sungay. <laughs> Yung may mga sungay. Okay, ang term na binanggit ni Kristo dito, ang nasa kaliwa ay mga kambing, mga masasama. Okay. Sino ba yung mga masasama? Ang mga masasama ay walang pananampalataya. Siguro natitiyak natin lahat naman tayo sumasampalataya sa Diyos. Ay yung mga hindi kumikilala sa Diyos, ang turing ni Kristo diyan mga masasama. Ay yung mga mananampalataya na nagkasala, may pagkakataon pa. Eh, kasi ang itinuturing ng Diyos na mga masama, yung walang mga pananampalataya. Okay. So, ang sasabihin ni Jesus sa huling araw, yung mga nasa kaliwa, ang sasabihin niya, lumayo kayo sa harapan ko, kayo mga isinumpa, at doon kayo sa apoy na di namamatay na inihanda para sa dyablo. Okay, para sa dyablo lang ang apoy ng impyerno. Kailang may mga taong kampo na. Kaya may mga taong talagang umayon na sa dyablo, kaya doon ay sa apoy ng impyerno. Naniniwala ba kayo sa apoy ng impyerno? Naniniwala kayo? Mainit doon. <laughs> At alam nyo, ang binanggit ni Jesus dito, yung the gospel na merong mayaman at saka yung pulubi, si Lazaro, na ang mayaman ay walang hanggan siya doon, ha? Hindi tayo namamatay. Kapag ang tao ay nasa impyerno, magpakailanman ang kaparusahan.
Okay lang dito sa lupa, may kamatayan, hindi mo ma-experience yung sakit, yung init. Pero kung ikaw ay napunta sa impyerno, yun ay walang hanggan din. Pagdurusa yan. Okay. Ayaw natin sa apoy. Tama? Gusto niyo ba sa apoy? <laughs> Ayaw natin sa impyerno. Okay. Simple lang ang hinihingi ni Jesus upang mapabilang tayo sa mga pinagpala ng Diyos Ama. Okay, ulitin ko, ang unang binanggit sa Bible upang mapabilang ka sa kaharian ng Diyos, dapat ikaw ay may pananampalataya. So lahat naman tayo ay sumasampalataya sa Diyos. Okay? So ulitin ko kanina, hindi by family ang pagliligtas, hindi by religion, individual, ayon sa ating mga ginagawa sa daigdig na ito. So dapat ang tao, upang mapabilang siya sa mga pinagpala ng Diyos, meron siyang una, pananampalataya. Pangalawa, ano ba ang pangalawa? Anong gospel natin? Tugunan ang pangangailangan ng ating kapwa. Yung mga nagugutom, anong sabi niya? Pakainin. Yung mga walang damit, damitan. Yung mga may sakit, dalawin. Kaya yung mga may sakit, hindi lang pari ang pwedeng dumalaw. Kasi ang misyon ng Diyos, pangkalahatan. Baka si Father lang. Ay, si Father, hindi naman niya nagbibisita. Dapat kayo din dahil ito yung requirement ni Kristo sa panahon na ginagawa ninyo ito sa mga pinakaaba, ay ginawa ninyo ito sa akin. Kaya yan ang pinakamagandang reminder sa ating lahat upang tayo'y mapabilang doon sa kaharian ng Diyos. Una, pananampalataya. Siyempre, yung binyagan ka sa ngalan ng Diyos. At yung pangatlo, yung nakiisa tayo sa misyon ng ating Panginoon. Matthew 25:45, nang pagkaitan ninyo ng tulong ang isa sa pinakahamak sa mga ito, sinabi ni Jesus, ako ang inyong pinagkaitan. Kapag na'y nanghihiram sa inyo, sinong pinagkaitan ninyo? <laughs> Ang Diyos. Kailang sabihin nyo, ay wala po talaga. Pero kung meron naman na pinagkaitan ninyo, yan, sa Diyos kayo. Ang Diyos ang pinagkaitan ninyo. Kasi danger yan. Kaya sa panahon na meron naman kayo, and then pinagkaitan ninyo, danger po yan. Kasi apoy ng impyerno ang katumbas nito. So, ano ba ang ekspresyon ni Pablo? Okay. Nung mabalitaan ni Pablo ang pananalig ng mga taga-Efeso at ang pag-ibig sa kapwa, walang humpay ang tuwa at pasasalamat niya sa Diyos. Imagine ha, take note, ito yung pakiramdam ng Diyos. Sa panahon na natugunan natin yung pananampalataya at yung pagkakawanggawa, ang unang natutuwa ay ang Diyos. Bago ang kapwa natin, natutuwa ang Diyos. Si Pablo natutuwa. Kaya ang ginawa ni Pablo ay lagi niyang idinadalangin, okay? At hiniling ang kapangyarihan ng Espiritu at karunungan na patuloy kayong pagkalooban. Imagine, kami, dumadalangin kami. Ako nga, dinadalangin ko kayo lagi na kayo ay yumayaman. Dinadalangin ko kayo. Sa panahon na yumayaman kayo, ay di yayaman din ang simbahan ng Diyos. O, di ba? Kaya yan ay patuloy kong idinadalangin na kayo puspusin ng pagpapala ng ating Panginoon. Take note, laging nangangako ang Diyos kapag ikaw ay nasa Kanya. Ay huwag niyong bigyang pagkakataon ang dyablo. Nangangako ang Diyos kapag ikaw ay nasa Kanya, hindi Kanya papayagang aapihin sa daigdig na ito. Kapag inaapi kayo, baka lumayo kayo sa Diyos. Ay dapat ang tao ay nasa ilalim ng Panginoon. Kasi andun yung proteksyon ng Panginoon sa mga taong patuloy na humihiling. Patuloy ba kayong humihiling? Baka yung kahilingan nyo last year, ganun pa rin ngayon. Yung kahilingan nyo last 2 years, ganun pa rin ngayon. Dapat patuloy tayong humihiling sa Diyos para makamit natin yung mga ninanais natin. Okay? Kaya merong kaparusahan sa mga tao dahil ano bang nangyayari sa atin? Bakit nag-exist ang problema? Sa palagay nyo, bakit nag-exist ang problema? Bakit hanggang ngayon ay kinakapos pa rin ang tao? Ano bang ginagawa ng tao? Sa Diyos ba? Ano yung sabi ng Matthew 6:32? 33? Seek first the kingdom of God and all things shall be added unto you. Ang ibig sabihin, dapat laging nauna ang Diyos bago ang lahat. Bago ka gumawa, di ba yung mga taong high spiritual motivators, bago sila bumaba o umalis sa bahay, ay dumadalangin sila, Lord, protection. Di ba? Huwag niyo po kaming i-adjust sa mga kapahamakan. Dapat ganun ang tao. Sa panahon na ang tao ay humihiling muna sa Diyos bago ang gawain, andun yung proteksyon ng Panginoon. Pero kung nagmamadali ka, <laughs> ang tao ngayon nagmamadali eh. Iba yung iniisip natin, baka maunahan ako. Instead of magpasalamat, manalangin muna sa Diyos, humihingi ng proteksyon, gabay, patnubay at biyaya, yon, makamit mo yung inananais mo sa araw-araw. Pero dahil nga ang tao ay nagmamadali, Ayun, nag-exist yung problema, crisis situation o kapahamakan. Mabuti ang Panginoon. Yan, isa yan sa mga magandang implikasyon. Mabuti ang Panginoon, mahabagin ang Panginoon, at ang pag-ibig niya ay walang hanggan. Kailangan lang nating manatili sa kabutihan o magpasakop sa Diyos. Yun lang ang dapat gawin ng tao. Dapat maipakita ng tao na tayo'y mga mamamayan ng Diyos. Kahit anong gawin ninyo, tayo'y mga mamamayan ng Diyos. Kasi sa huling araw, ang pipiliin lang ng Panginoon ay ang kanyang bayan, yung kanyang mga mananampalataya. Ngayon, pwede nyo pang sabihin, wala akong pananampalataya. Di ba may mga taong hindi naniniwala sa Diyos? Mayroong religion na ganon. Mga atheist ba tawag doon? Di ba? Hindi sila naniniwala sa Diyos. Naniniwala sila sa real, parang real existence lang. Ito, nangyari ito, ito kami, parang ganun lang. So, yun ay mga realistic. So, huwag natin kalimutan na kapag tayo'y nagpasakop sa Diyos, ang Diyos naman ay pagharian ng tao. Alam niyo, kapag ang tao ay pagharian ng Panginoon, ang maraming ibibigay ang Diyos sa tao. Una na yun, yung proteksyon ng tao. Di ba sabi ni Kristo, pagagaanin ko ang mga pinagdaanan ninyo. Di ba? Gusto niyo bang pagagaanin o gusto niyo ibagsak lagi? Lagi kayong nahihirapan sa daigdig na ito. So, secure ka kung nagpailalim ka sa tunay na hari, kasi ang dyablo ay naghari-harian din sa daigdig na ito. At ang sumunod sa kanyang panuntunan, ligtas ang tao. Kaya kailangan ganun ang tao. At ulitin ko, simple lang ang gawain at tungkulin natin upang manatili ang Diyos sa tao. Okay, una, ay yung mga nagugutom, pakainin, painumin ang mga nauhaw, patuloyin ang mga dayuhan, damitan ang mga walang damit, dalawin ang mga may sakit, pati yung mga nabilanggo. Mission ito ng mga Kristiyano. Okay? Kaya yun din ang mission ng simbahan o mission ng individual, nagampanan ang mga pangailangan ng ating kapwa. Ngayon, kung meron tayong tunay o meron tayong interest sa kapwa o malasakit sa isa't isa, ano ang sabi ni Jesus dito? Hindi na kayo nalalayo sa kaharian ng Diyos. Pag ganyan ang tao, pasok ka na sa kaharian ng Panginoon. Di ba may binanggit si Juan na ang pangalan ninyo ay naitala na sa Book of Life? Nang ibig sabihin, ang mga pangalan natin ay nakasulat na sa langit. Kapag nakasulat na sa langit ang iyong pangalan, automatic na. <laughs> Pasok ka na sa Diyos. E paano kung wala doon ang pangalan ni Isa? <laughs> Ni Noli, di ba? Ni Nestor. Paano kung wala ang pangalan doon? Kaya ngayon pala, hanggat buhay na buhay tayo, magagawa pa natin ang mga bagay na ito. Kasi mga kapatid, totoo ang mga bagay na ito.
Hindi ito joke. Kung bakit sinabi ito ni Jesus upang, ang sabi kasi ni Kristo eh, upang mangyari, kung mangyayari ang mga ito, maging handa na kayo. Di ba? Sabi ni Jesus, bakit sinasabi ko ito? Para mapaghandaan ninyo na ito ang end of the world. Na ito ang mangyayari sa huling araw. Napakatindi ang mangyayari sa huling araw. Matutunaw ang daigdig, ang bituin, ang langit ay mawawala. Pero meron siyang kaharian na inihanda. Kaya siya na ang mamamahala doon bilang hari at maghahari magpakailanman. Okay? Dapat, ang recommendation dito, maganda ito ha, dapat maging matalino ang tao sa mga ginagawa niya. Maging matalino ba? Dapat maging matalino ang tao sa mga ginagawa niya. At sinasabi, dahil huhusgahan tayo sa ating mga ginagawa at sinasabi. <laughs> Yun ang gagawin kung ano ang ginagawa natin at sinasabi. Hindi pa nga ang huling araw, ano ba ang nangyayari sa tao? Kung ang huling araw ay kakilakilabot, ang sabi dito, hindi pa nga ang huling araw, pero nangyayari na ang kakilakilabot sa buhay ng tao. Ang tao ngayon daw ay parang namumuhay sa impyerno. Totoo ba ito? Na ang tao ay hirap na hirap? Totoo ba ito? Yes, nangyayari po mga bagay na ito. Una, ang sinabi ni Kristo, dahil sa katigasan ng iyong mga ulo at dahil sa kapabayaan ninyo. Paulit-ulit niyang sinasabi ni Kristo. Di ba sabi ni Jesus, pwedeng hindi mangyari ang problema. Pwedeng hindi mag-exist ang mga crisis situation sa tao. Kayang gawin niya ng tao. Sinabi na nga ni Kristo, maging kagaya kayo ng anghel sa langit. Pwede at kayang gawin niya ng tao. Kaya lang, hinayaan natin. Hinayaan nating mangyari ang mga pangyayari. Kaya nangyayari. Okay? So, isa yan sa mga pangako ng Diyos noon pa at hanggang ngayon na kaya niyong maiwasan yan. Okay? Kaya nating hindi tayo maghirap, kaya po ng tao. Kaya lang, anong sabi ni Kristo dito? Kung kayo'y sumunod sa pamantayan ng ating Panginoon. Okay? Laging sinasabi ng ating Panginoong Diyos, ang biyaya ay laging sumainyo. Lagi naman sinasabi ni Kristo eh, di ba? Sumainyo ang kasaganaan at pagpapala ng Panginoon. Pero bakit hanggang ngayon ay parang ang hirap? Parang ang hirap makamit yung biyaya, yung kasaganaan, yung kaligayahan. Di ba? Ito ba yun? Ang kaligayahan. Parang ang hirap makamit sa tao ang maging masaya ng tuloy-tuloy. Masaya, masaya tayo ngayon. Ang kasunod, kalungkutan. <laughs> Ang ganda ng pangyayari ngayon, kinabukasan, may nangyayaring hindi maganda. Okay? So, yun yun. Dahil nga, Minsan sa ating mga kapabayaan. Kaya nagkaroon tayo ng ganun na resulta. Alam natin na walang imposible sa Diyos. Naniniwala tayo. Naniniwala ba kayong walang imposible sa Diyos? Okay? So anong gagawin ng tao upang yung sinasabi natin walang imposible sa Diyos ay mangyayari sa tao? Meron tayong tinatawag na high spiritual. Kayo, kagaya ko, pinapalakas ko yung spirituality ko eh. Kaya gusto kong makamit yung kaligayahan na ito. Kaya pinapalakas ko yung spiritualidad. Paano ba mapalakas yung spiritualidad ng tao? Siyempre, dapat meron kang regular na, ano bang sabi ni Kristo? Pananalangin, pag-aayuno, mahalaga yan sa tao para lumakas ang kanyang espiritualidad. Kung bakit may mga panahon na hindi kayang ayusin ng tao, di ba yung may nagreklamo ng isang ginang eh, Jesus, yung mga apostol mo, hindi nila napaalis yung demonyo. Then, sabi ng mga apostol, bakit Panginoon hindi namin kayang paalisin yung mga masamang espiritu? And then, ang sagot ni Kristo, sa ganitong uri ng masamang espiritu, hindi kayang gawin ng tao kung walang pananalangin at pag-aayuno. Ngayon, kung kaya nyo, kung gusto nyong i-control, kung gusto nyong makontrol lahat, dapat palakasin yung pananalangin at pag-aayuno ng tao. Yun kasi ay espiritualidad eh. Okay? Sa panahon na malakas yung espiritualidad ng tao, meron kang authority sa isang bagay at pwede mong utusan ng isang bagay. Di ba sabi ni Kristo, kaya niyong utusan ang bundok na tumalon? Sabi ng tao, imposible naman. <laughs> Kaya niyo bang utusan ang bundok na tumalon? Sa atin, imposible. Pero ginawa yan ng Diyos. Kahit yung masamang espiritu, kayang natatakot nga eh, nung nakita si Jesus. Di ba? Sabi ng mga demonyo, ay anak ni David, Jesus, ano ba ang gagawin niyo sa amin? Kilala ka namin. Ikaw yung anak ng kataas-taasang Diyos. Yan. Mabuti pa yung demonyo kumikilala kay Kristo na anak ng kataas-taasang Diyos. Okay? So, tingnan po natin, mga kapatid, dahil yun nga, sabi ko kanina, minsan yung pamumuhay natin ay parang impyerno dahil hindi natin nasunod yung pamantayan ng Diyos. Gaya ng araw ng pamamahinga. Ang linggo ay araw ng pamamahinga ng mga Kristiyano. Ang mga tao ba ay namamahinga? <laughs> Busy pa rin eh. <laughs> So, hindi nasunod natin. Kaya Parang hinayaan nating mangyayari ang mga iba't ibang pangyayari sa buhay. Kaya ang Diyos, nauuna ba natin ang Diyos? Inuuna ba natin? Yun nga sabi ko kanina, seek first the kingdom of God. Unahin muna natin ang Diyos, yung kanyang kadakilaan, at ang sabi niya, kapag nasunod ninyo yan, ibibigay ko ang lahat ng inyong pangangailangan. Pangako yan ng Diyos. Ngayon, kung bakit hindi nangyayari? Dahil hindi natin sinunod, hindi natin pinapahalagahan, hindi natin niyakap yung pamantayan ng Panginoon. Kaya hindi nagkatotoo yung mga ninanais natin. Sa Psalm 97:11, okay, sa tapat ang pamumuhay, sisinag ang bukang liwayway. Sa dalisay na puso, maghahari ang kagalakan. So, yun lang naman ang required eh. Kung gusto mong maging ganito, kailangan gawin mo, sundin mo ang mga pamantayan. Dapat magawa mo ang pamantayan para makamit mo. Eh, kung gusto niyong yumaman, ako nga bilang pari, gusto kong yumaman din eh. Kaya lang, sabi ng Diyos, ganito ang pari. <laughs> Kaya sinunod ko kung ano ang pagiging pari. Kaya kayo, may pag-asa kayong yumaman. Kaya gawin natin kung paano maging mayaman. Yun lang, may mga proseso ang lahat. Hindi siya magic. Di ba? <laughs> Ang lahat ay hindi magic. Dumadaan sa proseso. Talagang ginagawa ang mga bagay-bagay. So, yan ay patotoo ni Kristo na pagtagumpayan niya ang daigdig. Kaya tinatawag natin siyang hari at siya ang mamamahala bilang hari at siya'y ating Panginoon magpakailanman. Kaya sa huling araw, di ba sabi ng mga Hebreo, lahat ng tao ay babalik sa Diyos. Walang magagawa ang tao. Lahat tayo ay babalik sa Diyos. Kaya lang, yung matuwid ay sa kaharian. Yung masasama ay sa apoy ng impyerno. So kung gusto niyo sa kaharian ng Diyos, dapat meron tayong ambag o nagawa sa mission at gawain ng Panginoon. Okay, amen? Parang malungkot kayo. Hindi nagagalit ang Diyos. Paalala yan ng Panginoon kasi buhay na buhay pa tayo ngayon. May magagawa pa tayo. Amen.
Amen.
Sa ngalan ng ating Diyos, Ama, Anak at ng Banal na Espiritu. Amen.
Amen.
Sabay-sabay
Tatayo na po ang lahat.
nating